Maayong adlaw sa tanan. So dugay-dugay kitang wa ka-upload kay na busy sa ubang mga butang. So hello, mga ka-happiness. So niya ta karon mo share ko sa inyo unsaon nato pagtanom og adenium through cutting. So akong gipakita naman sa inyo ang pagtanom sa adenium through seeds. So kani ron sa cutting. So mao po ni siya usa sa paagi sa pagtanom sa adenium plant pinaagi sa cutting. So mostly sa ako mga experience, di jud ko mabuhian og mga adenium sa cutting. Gamay ra gyud kay nga percent kay mga lata gyud siya og sensitive siya kung cutting, para sa ako lang pod. Pero sa uban, dali ra man pod silang makahibalo. So mao lang na siya ang paagi. Gibutangan nako siya tissue paper para mauga ang iyang mga duga ana. And then after ana, gihulat lang gyud siya nga mauga, pero dili ra gyud na siya dali ra man siya mauga tungod kay ang tissue paper mo man toy mo supsop sa iyang basa. So gamit nato ang plastic ice wrapper plastic mo na siya akong gigamit nga mo na siya atong ibaat sa iyahang pinaka stem niya sa kanang diin mo gawas ang ugat. So atong baatan siya og lastiko. So di lang kayo siya hugton, igo lang para pod makaginhawa ang iyahang nga stem. So mao na siya ang ako nga gibuhat, mga ka-happiness. Ug hinaot nga makahatag pud nig idea pod sa atoa kay sa ako nga side maglisod jud ko og kanang cutting nga i-direct ra siya tanom sa yuta. Daghan kaayo jud ang mamatay sa ako nga side. So inana sa ako nga experience. So inana lang siya nga paagi. So hulaton lang nato siya nga muudlot or mosalingsing gamay. So mao ni siya, mga ka-happiness, after 3 months kay nakalimot ko, mga ka-happiness, na nalingsing na diay siya. Og kani nga time ato ni siya nga itanom na sa yuta. So 3 months na na siya, mga ka-happiness, ni survive ra gyud gihapon siya. So mao na siya ang paagi nako. Akong gigamit nga yuta, balas na siya og vermicast og rice hull. Then ako siyang giumog gamay, gibutangan ako gamay nga tubig lang, di lang po siya basa kaayo. Then di lang siya bubuan og tubig. So hulaton nato, mga ka-happiness, nga makagamot na gyud siya. Mailhan nato kung naa siya bag-o nga dahon. Salamat, mga ka-happiness. Follow for more.